Mga do, may binuo tayo dito ngayon na Raider na open CC. So, yung nilagay natin na piston is 71 mm and yung stroke is plus 8 times 2 equals 16. So, 16 mm yung angat ng stroke niya mga do. Angat and baba. So, yung nagmachine nga pala nung crankshaft natin is si Ako Gawa Lando Delphine. And siya na rin yung nag-receive ng block natin mga do. So, aftermarket na block, so pinalitan ng sleeve. And then, yung cam, siya na rin yung nag-cam grind. So, ako gawa. <clears throat> Pati yung head mga do, siya na rin yung gumawa. Stock head na nilakihan natin yung valves. So, yung valves natin medyo malaki-laki. So, yung bearings naman natin is Phyto 25K RPM. So, yung setup na to is semi-carrera na pang-service. So, hindi ganun ka matatawag na service. Bihira lang to patakbuhin na may-ari mga do kasi may sasakyan siya. So, tapos ko na siyang i-timing. So, hindi ko na pinakita yung paano binuo kasi medyo matagal to pagbuo namin kasi yung mga pyesa matagal dumating and yung oras din sa pagbuo is kakain talaga ng oras mga do. So, paparinig ko na lang sa inyo yung andar. So, ito nga pala yung port natin, oh. Yung ilalagay natin carb dyan is 34 mm lang pang service. So, medyo maliit siya pero service lang na pwede iharurot. So, Koso Evo yung ilalagay natin mga do. So, ito yung spacer. Yung spacer niya is nasa 12 mm total. So, 4 times 3. So, 8 mm yung stroke up. Then, yung rod niya is 2 stroke yung ginamit mga do. So, medyo mataas-taas. Kaya umabot sa ganun yung spacer niya. So, abang-abang na lang sa pag-andar. So, continue tayo sa pag-andar.
A few moments later.
Chief Bernard. Wow, Boss Patrick, owner. Owner and tindero. Oy, napalo. Sorry guys.
Ito tingog
Geng geng kinaladkad.
Asa gikan city haling city.
Way gid ba?
Ah, wala na no.
Balaan po lang. 28 15 engine sprocket set.
Wala naman gainit.
Kaya puga ba ang dugan gato. Tilaab po.
Stock
Hello, RPM raman eh. Gamay
buret ang baan. 71 man na yan, no? 71 mm.
Big bar.
Powered by harap, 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 harap. Chief Bernard from
Kita killer smile daw.
Shout out sa Dalagdag City. Pride ng Dalagdag, Chief Bernard. Ay, pagkunkuan ng kamot ba? No. Chief Bernard, so mo na guys.
Flywheel do. O primary.
Kulang pa ng flywheel at saka primary, Boss Bernard.